Pag nag-araw. Ayun pa ng truck na naaksidente.
Ah, ayan oh. Naku, yun oh. Hmm.
Sumalpok. Nadalas kasi.
Kawawa naman.
Naaksidente.
Kawawa naman kuya, ayan oh.
Trailer, ano? Yung sa trailer, bumalagbag na, may hila. Oh.
Nag-iingat kasi drive.
Oo.
Tuling kasi.
Oo. Dapat ingat-ingat, ne?
Ayan, nabangga tuloy siya truck.
Ayan.
Wasak da.
Ah.
Dami sira, wasak no.
Kawawa naman.
Ang dami no sira no. Puro traffic kasi.
Ayaw tignan ng ano, ng pamunuan ng ano, ayusin nila.
Si Mia, nag-overload kasi.
Oo.
Ang dami oh.
Di ba nila napansin?
Haba traffic na.
Kaya nga, eh.
Not possible.
Oo.
Traffic na.
Puro traffic oh.
Tayo naman di traffic, nakichismis lang. Iba, kaya ang bagal.
<laughs> Kaya
Nakikichismis pa eh.
oo. Oo, ah.
Haba na, ah.
Haba na siya. Ayaw kasi nilang tingnan dun, eh, ng pamunuan nito dapat, eh.
Paano mo ano yung truck, bawal muna.
Ayun nandun oh, oh.
Tayo natin sa balita ng Frontline Pilipinas Weekend, Petros Weekend, saka TV Patrol Weekend.
Oo. Oo.